Eto na ang ating trio tagapayo. Dr. Love, ikaw ulit.
Salamat po. Sa Ten Commandments, yung pang-10, you shall not covet. Ano yung covet? Huwag kang mag-interes sa bagay na hindi sa'yo. Yan. Parang pagnanakaw yun eh, no? At itong bagay na ito, Aling Vilma, sorry, ikaw madidiin. Gusto ko mang iligtas ka, pero talagang madidiin ka. Ito ay bunga ng iyong kagagawan. Alam mo kasi, Aling Vilma, na ibinenta mo personal yung lupa dito kay Aling Neneng. Hindi ko rin alam kasi natatakot ako sa ganitong klase ng bentahan at sa batas natin sa Pilipinas, natatakot ako. Ang solusyon dito, madidinig natin kay attorney. Ang sa akin lang yung moral side of the story. Natatakot ako baka isang araw yung mga lote ko rin eh, biglang mabenta. Dahil ayun ngang walang titulo na ibebenta eh. Di ba? Ang masakit dito, Aling Vilma, tinanggap mo yung 50 mil ni Neneng. Pinakinabangan mo. Kinain ng mga anak mo yung 50 mil. At wala pang isang taon, ibinenta mo na naman kay Myra. Obvious na obvious, masama ang intention mo. Huwag mong sabihin sa akin na magandang intention, masamang intensyon. Wala pang isang taon, binenta mo na. Hindi mo lang nakita yung anino ni Neneng. Sinisi mo na siya. Eh kasi nawala ka eh. Pakialam mo. Eh binenta mo sa akin yun eh. Tinanggap mo yung bayad eh. Bakit binenta mo kaagad? In a year's time, within the year. Maging aral sana sa'yo, Vilma, na ang ipakain natin sa pamilya natin, yung pinaghirapan natin. Huwag tayong pumari sa iba dyan na may kapangyarihan. Mangwawalang yan ang iba, ipakakain mo sa anak mo. And I'm telling you, pag ganyan ang ginawa mo, yung ugali mong yan, mamanahin ng anak mo. Magbebenta rin ang anak mo ng bagay na hindi kanya. So, ang solusyon nito kay attorney sa kanyang pagbabalik. Salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Dr. Love, Brother Jun Banaag. Pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Kung minsan napakahirap pag nagkakaroon tayo ng mga opportunity, nagiging oportunista talaga tayo eh. Dito sa pagkakataong ito, di ba, tignan yung maigi, Vilma. Sabi mo, after 2 years pa, pero yung pala, wala pang isang taon, nagbenta ka na. Ano ba ang dapat? Yung gumawa ng mabuti o magsabi ng totoo? Parehas na hindi mo ginawa.
Kaya ang hirap para sa amin na maintindihan na meron kang kung bakit mo ginagawa itong bagay na to. Ito ay gumagawa ka ng isang pagiging yung oportunista na mali. Dahil kasi pwede ka naman mangutang kung sinasabi mo na nagipit ka dahil yung anak mo ay nagkasakit. Pwedeng may mga kapitbahay ka na tutulong sa'yo pero hindi ka dapat gumawa ng mali. Ang dami-dami mong ginawang pagkakamali na talagang siguro eh pwede na natin sabihin eh ano ba, mabuting tao ba ako o masamang tao ako? Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille. Balikan nating muli at pakinggan si Attorney Lorna Kapunan.
I-clarify ko lang, no? Sa sitwasyon na to, miski na walang kontrata, yung pagkawala ng kontrata, ibig sabihin, hindi binding sa third parties. Pero sa mga parties, ibig sabihin, yung mga ikaw, Vilma, at saka ikaw, Neneng, miski na walang kontrata, valid pa rin yun. Ang tawag doon, estoppel. Ibig sabihin ng estoppel? Hindi niya pwedeng i-deny na tumanggap siya ng pera at hindi rin pwedeng i-deny na ikaw nang may-ari ng ano. As to the both of you, binding yun. Anong mangyayari kung nagkaso si Neneng? Wala kang pera? Eh kung sa batas, pwede niyang kunin ang property mo kung wala kang ibabayad kasi bad faith ka. Ibig sabihin, binenta mo ang hindi sa iyo. Kung wala kang pambayad, pwede si Neneng magkolekta, ibibenta rin niya ang bahay mo para danyos yun. At ang tawag doon, attachment. Paano niya ipoprove na nagbayad siya? Number one, admission. Inadmit na ni Vilma na nagbayad siya at sinasabi niya na huhulugan na lang niya. Pangalawa, may witness, si Richard. Si Richard, nag-witness. Alam mo na nagbentahan sila kasi naghihintay ka ng komisyon. Vilma, parang naintindihan mo ba?
Opo.
Dapat mag-usap kayo at Kung anong pwedeng gawin kasi at yung pinag-usapan nyo, isulat nyo na in writing, ha? Kung hindi, si Neneng, pag pumunta sa isang abogado, pwede niyang idemanda na kung hindi mo kayang bayaran o isoli yung 50,000, kukunin niya yung property mo. So sa mga landlords, sa mga may-ari ng property, eh, alam niyo nang mangyayari, eh, protektahan ninyo ang property niyo, lagyan niyo ng fence. Sana linagyan mo ng fence, bakod, at linagyan mo ng sign, private property owned by Neneng.
Hindi niya po lalagyan eh.
Ha?
Hindi niya po kasi nalagyan yung pag-alis niya.
Kanya nga, sana nga, eh, kasi kaibigan mo siya at ahente ka, sana binigyan mo siya ng advice. At kaya lang pandemic noon, no, naintindihan natin na hindi siya makabalik dito.
Apo.
Yun lang po.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.